Hanggang saan kaya to? Malapit na to sa F C I mga dre, no? Ito po ang inyong serbisyo, si Lolo Rice. Tanda na mga dre, tanda na talaga. Hindi na maitatago. Yung puting balbas pwede mo ahitin eh. Pero yung malabog mata, kailangan mo magsalamin eh.
Continue straight, then make a U-turn.
Baka pupunta. All day. Okay, dito na nga. Diretso. Full parking.
Make a U-turn, then your destination will be on the right.
Shucks. Oh. Full parking. Andito na tayo sa evia mga dre. Kaya lang, sa kasamaang palad, walang parking. Malakas ang ulan. Paano ang gagawin? <laughs> Pambihira naman, no. Ang layo ng binyahe ko. Ang daming traffic. Oras ba ako umalis sa ano, sa, sa bahay mga dre? Siguro mga alas tres, no? Tapos four fifty-three na ngayon. Napakahusay. fifty pesos first three hours. Yung pala yun mga dre, no? fifty pesos first three hours. Tapos ang succeeding is ten pesos per hour. Eto. Eto, ang bubungad sa atin mga dre, no? Sa evia. Sabi ko dati, evia. Evia pala mga dre, no? Ang ganda ng panahon mga dre. Tamang-tama sana mag-ramen. Kaya lang, sabi ko may kamahalan. Kaya maglulugaw na lang muna ako mga dre, no? four eighty-five. Mas ano, ah, mas ano ba to? Mas, mas okay, mas mura dun sa kinakainan ko ng ramen sa S M. Tsaka masarap din dun. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan ng kainan na yon.
Evia mga dre sa ano, Alabang yata to mga dre, no? Tama ba? <laughs> Hindi ko alam kung kung anong part ng nakakasakop dito mga dre, no? Basta sa may Daang Hari, Daang Reyna, tapos eto na mga dre, no? Evia, as usual kay Manny Villar. Yun, no? Parang ano, madaming ano rito. Yung kainan ng Japanese. All day supermarket. Mahal din daw rito ang ano eh. Tingnan ko nga, parang gusto kong bumili ng ano, <laughs> ng apple. Pag nasa Pinas ka, parang sarap kumain ng mansanas. Pero sa Canada, ang mura ng mansanas, hindi naman nakakain. Ah, uh, apple, eighty-five. Isang piraso. Diba? Nga no, daming gulay oh. Yan oh. Parang maganda mamili ng gulay-gulay rito sa ano, sa All Day Supermarket. Anyway, may ano pala ako rito mga dre, may sadya akong ano eh. Just Bake. Meron ba kayong ano? Hinahanap ko yung Danish, Danish, hindi naman croissant. Ano bang tawag doon? Nakalimutan ko naman. Sa ano ko nakain yun eh. Sa sa Cinnabon mga dre. Yung hindi ko maalala. <laughs> Pambihira. Sasadyain ko pala rito mga dre yung ano no. Popeyes. Ano? Popeyes. Yun yung fried chicken mga dre no. Alternative ng Quebec sa Jollibee. <laughs> Yung Popeyes. Kasi pinakamalapit nun sa may sa may Ottawa. Nasa dalawang oras lang. Mula mula sa amin mga dre, mula sa Montreal. Pero kung gusto mo ng Jollibee, kailangan mong pumunta sa ano? Pumunta sa Toronto, sa Mississauga.
Saan na ba rito? Saan na ba? Ba, okay oh. Dito tayo para makuna natin ang maganda-ganda. Nakapunta na ba kayo rito mga dre? <laughs> Nadadaanan lang namin palagi ito eh. Pagpupunta kami ni Rain sa ano no, dito sa The Medical City. Nga pala mga dre no, kasi Sabado ngayon. Ah, ang plano ko pumunta sa market market. Pag magpapa-check up na, na dapat uli si Rain. Eh Sabado yung check up niya, nakalimutan ko namang tanungin kagabi. Ang nangyari, tinanghali ako ng gising kanina. Pagising ko, umalis na si Rain. Hindi naman na nagsabi sa akin. Kumbaga, nakaligtaan ko talaga, no. Kaya yun, nung tinawagan ko, nandun na siya. At hindi na makakapunta sa medical, ah, hindi na ako makakapunta sa market market, mga dre, no. Kasi nadadaanan nga namin yung market market eh. Punta tayo sa ano, sa Popeyes mga dre, no. Fried chicken pa rin. <laughs> Wala pa rin pinagbago. Pambihira, no. Ayan. Mga nakasil. Burks, Burks, mga mamahaling ano. Nakakita ko ng slide ah. Seven, ano may seven thousand eight hundred plus. Saan ba nakita yung pap-, pa-, Popeyes dito sa ano? Lalabas ka. Tapos, ayun. Tapos papasok ka. Ito pala yung address nito mga dre. Yan oh. Las Piñas pala. Las Piñas City, Daang Hari Road. Ayan yung mga binili ko mga dre oh. Chicken tender. Pagkatapos, two-piece chicken. Pagkatapos, dalawang fries. Masarap yung french fries nila mga dre no.
Y- yung ganyang kalayo mga dre, hindi ko na mabasa ano pag wala akong salamin. Yung nasa ano, nasa menu. Pag nagsalamin ako, okay, nakita ko. C seven yung in-order ko. C seven, ibig sabihin, hindi nga kanin. <laughs> Ito nga in-order ko mga dre, no. Hindi ako gutom mga dre, no. Kaya hindi ko naubos eh. Ang masakit daw na ito mga dre, sobrang traffic daw pa ano, sa may Dasmariñas. Kasi yung Paru-Paro Festival, eh naulan. Kaya nabasa yung mga paru-paro mga dre, no. Bumagal yung hindi sila nakalipad kaya matraffic. <laughs> Kaya matraffic sa Dasma. Pambira. Ito ang labas ng ano mga dre, no, ng Evia. Ayan, no. Kailangan natin ng malaki, yon. Buti na lang ano, sa loob yung parking nila, no. Mahal nga lang mga dre, no. <laughs> Mas, mas ano, doble o triple yung presyo niya kaysa sa ano mga dre, no. Sa, sa S M. Maganda raw dito sa taas niya eh. Tingnan nga natin saglit. May, may magandang ano raw rito eh. Tanawin. Nawala sa isip ko yung Paru-Paro Festival ng Dasma mga dre, no. Sana ipapakita ko sa inyo eh. Eh sakto rin naman pala, uulan ng ganitong ano, no, ng ganitong oras nung kung kailan hapon na. Ah, okay, mga kainan pala rito. Baka bawal tayo rito mag ano, mag-video. Parang ganon. Ah, maganda rito yung ceiling niya. Oo nga, maganda nga rito. Kala nyo ulap, no? Kala ko kaulapan eh. Pambihira, oh. Maganda pala rito mga dre, no? Nakakatuwa lang. Alanganin mga dre, no? Ba, nakakaano eh, naaanuhan natin ba yung mga tao? Nakukunan. Pero nakakatuwa yung ceiling nila mga dre, no? Parang ano talaga? Parang ulap siya. <laughs> Parang kalangitan. Pero uwi na tayo mga dre, no? Mas maganda siya ngayon madilim na. Ayan, no?
Maganda. Maganda yung mall ni Villar, mga dre. Saan ba tayo dumaan kanina? Meron dito. Ah, hindi. Ano pala to? Entrance din yata to. Tsaka exit. So dito. Si Dear Joe. Bumili ako ng drinks dyan, mga dre. Parang ano eh. Mas mahal to kaysa sa ano eh. Parang mas mahal kaysa sa Starbucks, mga dre. O halos parehas lang. Yun. Dito ulit tayo. Dito tayo dumaan kanina, mga dre, no? Tony Pons. Anello. Japan pala yan, Anello. Japanese brand pala. Hindi Japan. Mali naman. Sorry naman. Parang napakadaming tao. Oh. Maraming kainan. Kasi kainan talaga to. Food court pala talaga tong ano na to, floor na to, mga dre, no? Modern Shanghai, Watami. Parang mga ano. Sasabihin ko, sabihin ko sana puro Asian cuisine. Tapos biglang may Italianni's, no? Via Marie. Papunta na tayo sa parking lot. Maganda. Maganda to, mga dre, no? Maganda raw yung sinihan dito. May higaan. Pag ano, manonood kayo mag-asawa. Short time. <laughs> Short time ang bayad. So, ang gagawin natin ngayon, mga dre, uuwi na tayo, no? Kasi nga gabi na. Pero, bago ang lahat, uh, tatanggalin ko ba yung salamin o hindi? Nasasanay ako, mga dre, no? Kasi nga, napakasarap tumingin sa paligid eh, na nakikita mo yung detalye. Andito ako sa Molino Road, mga dre, no? Medyo matraffic. Tapos Shakey's. Naalala ko yung Shakey's, mga dre, no? Dati, nung mga panahon na meron pa siyang live, ano, live performer, mga dre, no? Inabutan nyo ba yon? Magsasabi yun kung ilang taon na kayo, no? <laughs> Acoustic, yung ganon. Nakakatawa, no? Nung may beer pa silang ino-offer.
Yung mga ano, old days mga dre, no? Kaya lang wala na eh, old na talaga eh. <laughs> Days are ano eh, kumbaga numbered eh. May ano eh, may subdivision dito si si Villar mga dre, no? Abida, dalawang Abida mga dre, no? Yung isa malayo-layo. Yung best friend ko mga dre, no? Kumbaga may kamag-anak siya doon sa Abida na medyo malayo na ano, nagpapintura ng bahay sa kanya. Dahil naka, nakabakasyon ako noon mga dre, no? Ah, twenty seventeen yun. May e-bike ako mga dre, no? Ang ginawa ko, sinasamahan ko si Nunoy, parang sideline ko na rin mga dre, no? Nagpipintura kami. Gamit namin yung e-bike ko na service para sa amin dalawa, inaangkas ko siya. Pagkatapos isang, isang hapon mga dre, no? Isang hapon na medyo maulan, kumbaga pauwi na kami. Pero kakaalis pa lang namin dun sa pinagtrabahuhan namin mga dre, no? Nung nasira yung e-bike, wala siyang power, sumisindi siya, may ilaw, pero pag pinaandar mo ayaw, ayaw umandar mga dre, no? Eh maulan, madilim na no mga dre. So ang nangyari, sabi ko kay Nunoy, pre, mauna ka na, ako na ang bahala rito sa e-bike. Ang ginawa ko sa e-bike mga dre, no, inakay ko pa uwi. Siguro mga apat o limang kilometro mula rito papunta ron sa, sa pinagpaparadahan ko nito sa Dexterville, kasi doon kami dati nakatira mga dre, no. Inakay ko yung e-bike. Sa inis ko mga dre, yung gabi ding yon pag uwi ko, siguro mga alas diyes na yata ng gabi yun, no. Ang ginawa ko, kinalas ko yung ano mga dre, no, yung wiring ng e-bike. Doon ako natuto sa e-bike mga dre, no. Kinalas ko yung gulong, tapos tiningnan ko yung wiring ng silinyador, lahat mga dre. Kaya natuto ako sa e-bike, pati yung kahit papaano pagdating sa mga wiring niya, sa ilaw, sa busina, doon sa, sa signal light, natutunan ko mga dre, no, dahil yun nga, no, kumbaga dinis, dinisassemble ko yung e-bike. Pagkatapos, wala pala doon yung problema. Ang problema <laughs> pala, nasa battery. Tapos yun mga dre, no, uh, doon nagsimula yung curiosity ko pagdating sa, sa e-bike, especially sa battery mga dre, no. Doon ako nagsimulang manood sa YouTube kung paano gumawa ng battery galing sa recycled na mga, na mga battery ng laptop. Yun ang ginawa ko. Bumili ako ng maraming battery ng laptop para makabuo ng battery ng e-bike mga dre. Matrabaho, pero ang dami kong natutunan sa proseso na yun mga dre, no? Talagang mga personal na experience na hindi mo makukuha sa ano eh, sa pagbabasa, yung ganon. Ikaw mismo sa sarili mo matututunan mo yung mga pagkakamali na Pagkukonektahin mo yung dalawang circuit, tapos hindi mo alam, shorted na pala. Hanggang sa, yun, natutunan ko na lang basically mga dre, no. Nadala ko sa Canada yun, nung unang mga araw ko sa Canada. Ganun yung ginagawa kong sideline. At maganda yung kitaan doon mga dre, no? Kasi may isang buwan doon na kumita ko ng seven hundred fifty sa paggawa lang ng mga battery mga dre, no? Kumbaga, easy job lang. Kasi nga, ang daming mga naka-ano ron eh, naka-electric bike. Eh, pag hindi mo alam talaga yung battery, yari ka mga dre, no? Kasi isa yan sa pinakamahal na parte ng mga ano eh, ng mga e-bike eh, mga e-scooter. Kaya lang kalaunan, masyadong time consuming pala kako. Tsaka nakatamaran ko ba mga dre, no? Kaya hindi ko na itinuloy yung pagre-repair-repair. Kumbaga sideline ko dati yun mga dre, no? Nakakatawa lang, bigla akong naisip yung mga dre, no? Pero dami ko natutunan mga dre nung nakatambay ako sa loob ng ano, nung mula nung nagre- nag-resign ako galing Saudi, no? Umuwi ako ng Pinas. At the same year, doon ko din natutunan yung tungkol sa computer mga dre, no? Kung paano mag-diagnose ng, ng mga ng C P U, C P U tower. Isang bagay yun, no, na parang hindi ka makakapagmalaki kung anong alam mo eh, di ba? Kasi bigyan mo lang ng sapat na panahon yung isang tao, matututunan niya eh kung ano yung alam mo, di ba? Maaaring yung experience mo yun. Kung gusto mo ipagdamot, walang makakaagaw sa'yo. Pero yung foundation ng alam mo, di ba? O ng isang bagay, sa panahon ngayon, wala nang imposible na hindi matutunan eh, di ba? As long as na may sapat kang ano, may sapat kang drive para, para malaman, di ba? Para mag-aral. Kaya, di ba? Hindi ako nag-aaral ng Pranse. <laughs> Tamad, tamad mga dre. Tamad lang. May isang comment pala ako nabasa mga dre, no? Si, mm, ano bang ano niya? Mo, Moaw? O something mga dre, no? Yung ano niya, username niya. Nag-French. Nag-French siya mga dre, no? So, nung natuto siya, uh, talagang lumaki daw yung sweldo niya. Hindi ko lang alam kung anong field yung pinagtatrabahuhan niya mga dre, no? Ah, totoo naman po. Kung nasa Quebec kayo, malaki yung kinalaman mga dre, no? Kasi may mga trabaho talagang hindi accessible sa mga hindi marunong magpranse. Masyado na mga liwanag ng ilaw, no? Yun lang mga dre, no? At keep safe and stay, stay, stay where you are. <laughs> No, don't stay where you are. Keep moving mga dre, no? Keep moving. Kung saan kayo magiging ano, productive, kung saan kayo mas magiging masaya, Kung saan kayo, what? Kung saan kayo mag-grow. Kung saan kayo dalhin ng mga paa nyo. Basta, huwag kayong loko-loko. <laughs> Loko-loko in a sense na namimerwisyo kayo ng ibang tao, di ba? Ganun lang yan mga dre. Higit sa lahat, ang pakikipagkapwa-tao mga dre. Ano sabi nila? Keep your enemy closer. Di ba? Mga kaaway dapat mas malapit sa'yo. <laughs> Para alam mo kung anong plano nila.
Inabot dahil tuyo.
Happy birthday to you.
Yan, birthday gift ni Ken. His birthday gift, okay?
Naka-video ah.
Yeah. Uh, wait, again, again.
It's a vlog.
Okay, to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, okay, we hold away. They hold their own cake. You sit down. Happy birthday to you.
Yeah. Ah, that's it. You're one years old now. Happy birthday, Tito.
Okay, you sit down now. We take your picture.
Oh, yeah.
When you're cutting cake.
Wait, we don't have to start the day yet.
Just cut. No, just look.
I just wanna stay,
Tandaan mo nga.
Because I have
even if we run late.
Straight lang. Ay, ako ka.
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes life, wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?